Welcome to Bauang. Bauang, ano ba to? Bauang, LaUnion Beach. Enjoy.
Akala ko, Daddy, akala ko 2,000 dala mo.
Wala, kulang pa. Nilagay ko sa ano, sa cellphone. So, pupunta ako sa dagat. Ano, kayo. Tayo sa dagat. Ganda, oh. Ganda, guys. Oh, ang init. My goodness, first time. Shit. Oh. Check ko muna kung may pera ba. <laughs> Wow, welcome to the Philippines. Woo! Ang sarap, my goodness. Oh, ganda. Ano ang problema lang, maitim yung ano. Maitim yung ano, yung lupa. Pero okay naman siya. Smooth, walang bato. Tsaka, ang ganda, guys, mainit. Imagine mo, sobra. Tubig, oh. Yeah. So yes, ganda. Oh, tingnan mo, ang lalim na, oh. Wow, ang sarap. So ito guys, ano, sa Bauang, LaUnion. Yung San Fernando pala, nandun. Ang daming mga resort. Tapos papunta doon. Tapos yung Baguio nandun. Yung Baguio. Nandun lang sa taas yung Baguio. So guys, i-enjoy ko lang to. Kasi sobrang sarap. My goodness, ang init ng tubig. Napakasarap. Ayos. Therapeutic to. <laughs> Ang sarap nga eh. Kaya lang, i-ano ko lang yung phone ko. Save ko lang. Yan. Ito yung ano, anak ko. Diba ang ganda? Nasa yun? Ano masasabi mo?
Malamig.
Yeah! Mainit.
Mainit.
O sige. Pa doon, maliligo ako. Ilalagay ko lang yung phone ko doon. So, isi-save ko lang yung phone ko tapos babalik ako. Tingnan niyo yung alon. Sobrang laki. So, babalik ako, papasave ko yung phone ko. Tsaka maliligo ako. So, I'll see you guys later. Alright, peace out, guys. Alright. I know.